So yun, dun pa daw kami sa likod. Maakyat pa kami sa bundok na yan. Sa taas dalhin niya ang container na yan. Ah, pinahan nga talaga dito mga kabisdak. Sumusiko rin pala to dito na kalsada. Ay ay, siko nga.
Aahon tayo kasi uh, kaliwa yan.
Ano din yan?
Aahon kaliwa. Pag ano. Yeah. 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 Yung bababitin dyan, matarik yan.
Ah, hindi ah. Malakas ang truck natin. Huwag lang tayo madulas.
Ayun o, madulas ba? Ano,
Oh, delikado pala tumasyo tayo dito sa ano. Ang gilid na yan. Ano? Ang sikip ng kalsada dito, grabe. Maganda dito mga kabisdak kung may motor ka, magtutor ka dito. Ayos dito. May kotse, four wheels, ayos dito. Ano naman. Pero kung may sasalubong sa'yo dito ng mga laking truck, yan ang delikado. Kailangan mag-iingat kayo pag nadaan kayo dito kasi mahirap na.
Take a chance when you're
Grabe. <laughs> Mountain climb. My God. Ito na ba yun?
Di ba, di ba, di ba. Baka pa nga to.
Ha?
Baka pa.
Ang mahaba pa to?
Oo.
Kala ko dito na nagtatapos.
Ay ba.
<clears throat> Ba't nakahinto tayo? Parang siguro sa lubong. Oo, oh, yun. Hinto muna tayo mga kabisdak dito. Dahil
Antay tayo eh.
parang ano yata, parang sasalubong to.
Ah, sa likod, maliit na daan yan.
Ha?
Maliit.
Pakipot na?
Oo.
Hanggang nasa no?
Oo.
<laughs> Ay, malapit na tayo dyan, part.
Medyo. Pero medyo malayo yung mahaba pa.
So, yan. Ah, traffic-traffic talaga, oh. So, yan. Da, haba na pala ang pila mga kabisdak.
Magagalit to sila pag hindi mo pinapauna to. Wala, paunahin talaga to. Ito na yung pinaka masikip namin na deliveran mga kabisdak. At saka yung E D C, Ormoc. Parahin mo muna dyan! So yan, kita nyo mga kabisdak, maliwanag na maliwanag talaga. Sobrang sikip, so far so good. Sobrang sikip dito. So, kahit pa paano naman, nakapasok na tayo dito mga kabisdak. Pero ang pinapangambahan talaga namin ngayon mga kabisdak, pag-uwi lang talaga nito. Kaya abangan nyo mga kabisdak pag-uwi. Kahit gabi yung kuha mga kabisdak kasi malakas na yung ilaw natin ngayon. May liwanag na rin talaga. Mayroon ng liwanag siyang makukuha. So, hindi katulad dati na ang hina ng ilaw natin kahit na kagana na yung ano, to, headlight natin. Pero ngayon, mayroon na tayong paglight, L E D, malakas na to ngayon. So, abangan nyo mga kabisdak ang pag-uwi na naman ito kung gaano talaga, gaano kami mahirapan <laughs> dito mga kabisdak. Pero ganoon pa man, shout out sa inyong lahat mga kabisdak. Sa lahat po ng mga supporter ko, mag shout out po sa inyong lahat. Ayan. Tuloy na lang yung buhay. Tuloy na yung pagbablog natin mga kabisdak. Gusto ko nang sumuko sana. Pero tuloy na lang natin. Para sa mga kaibigan natin at mga... Yay, nagpabangking-bangking pa. Ay, Mariano Trinidad. Bangking-bangking ka, baka Saint Peter ang punta mo talaga. Bumangking pa siya.
Hindi ba ka pa?
Palastik na yan.
Yan lang, pasik pa, ayan na.
Ayan, siko ba yan?
Oo, sige pa yan. Meron pa isa doon, sa kabila. Matatanda mo yung mga dadaan natin kung paano diskarte pa uwi.
Hindi, wala na problema pa uwi. Kasi makakadaan na tayo eh. Meron na tayong ano dito, meron na tayong paraan.
Eh.
Ang pinag ang pinapangambahan ko talaga, yung ano, yung sumabit tayo kagabi na gano'n tayo, gano'n tayong kahoy, kalang.
Eh. Eh. Eh.
Tuloy na kanya naman dyan.
Pantay.
Kumante na.
Mga barangay, hindi pa pinara to. Dapat pinara to ng barangay. Ito yung mali. Dapat pinara ng barangay ito na hindi ko napaparahan. Natamaan to mga to. Ito yung tulit. Magaling yung ulit. Grabe pala tulit ha. Ay, ito pa. Tiko-tiko ba yan?
Basta nga, oh, ayaw bumabante, oh. Bante! Hey, let's go. Pare kayo. Sige. Ano ka ngayon? Ayaw bumabante kanina pa eh.
Ay, patay tayo dyan.
Ay, yawa.
Isit.
Sige.
Ay, nako. Nabutan tayo ng ano dito. Yung uwi ano. Uwi ano to eh.
Ayun nga eh. Umabot tayo uwi ano.
Ah.
Eh. Eh.
Grabe itong araw ko na to. Uy, saan pala yan? Baka mamaya diretso tayo eh.
Eh.
Mahaba tong mga araw na to?
Eh, oo.
Ha?
Oo, panigurado ko yan.
Ay, pusa, matarik-tarik pa nga talaga.
Tirik yan.
Ipit niyan dyan to. Ipit yan.
Eh, eh, eh. Kaya niya. Oh.
Oo. Oo nga eh, no?
Ah.
So, ayan. Nakakabisdak. Sigurado tayo segunda.
Oo, manigurado talaga. Mahirap ang Cavite.
Ang delikado mo dito, yung kukulkul ka. Eh, oh, kulkul. Delikado to kukulkul tayo dito. Oh. Magulo yung panahon.
Kaya, Yan, ahon naman tayo yan.
Ha?
Ahon naman, mahaba.
Mahaba tong lusong to?
Oo.
Sus, uy, ang talaga yung kalaban natin dito. Tayo dyan. Patay tayo dyan. Abutan tayo dito. Tayo makalusot nito.
Kabila kayo, kabila!
Di, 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 tama na, tama na yan. Ah, magulo-gulo. Mga, mga motor. Eh, maipit kayo dyan! Didikit ako, didikit ako dito. Maipit kayo. Balik na kayo. Kailangan ko dito dito mga kabisdak. May mga ano kalsada na to. Yan o, bangin din mga kabisdak. Delikadong gulong namin dito mag-gutter. Delikadong gulong natin dito pa mag-gutter pa.
Eh.
Okay lang kung empty na. Haba ba to?
Yan lang yan, sa meter to.
Eh, sila pala to eh.
Hindi ko yan.
Ha? Dapat may nagpaiwan na barangay dito eh.
Yeah. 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 Yeah.
Ulit yung naka-single motor, oh. Naipit ka. Kawawa talaga pamilya.
Yeah. Yeah.
Kaya nga pa, sasabit tayo pa, babutas yung ano natin pa.
Yeah. Ayo. Yeah.
Sulit tong biyahe na ito mga kabisdak. Charge to experience. Ano ba, anong tawag ito? Charge to experience?
Oo.
<laughs>
Mga ka, wag akong experience.
Uh, ganda dito mga kabisdak. Ayan, tabing dagat. So yun, dun pa daw kami sa likod. Maakyat pa kami sa bundok na yan. Sa taas dalhin niya ang container na yan. At tapat nga talaga namin Mindoro. Yan ang E J M P mga kabisdak. Ah, bundok na tabundok talaga na oh. May barko, karga mga truck. Hey. So yun mga kabisdak, uh, huwag niyong kalimutan po mag uh, like and subscribe.
At mag-share sa munting channel natin mga kabisdak. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa munting channel natin, uh, sana po masuportahan niyo po yung channel ko mga kabisdak. So yun, at uh, kita nyo naman, finally nandito na kami, malapit na kami mga kabisdak sa paroroonan namin. So sana maging successful po tong biyahe na to mga kabisdak. At hindi lang po ito ang ikakarga ay eh, dadalhin natin mga kabisdak. Pag after nito, pagbalik ko Manila, maglulubid tayo. Lubid ang dadalhin ko dito. So try ko naman yung lubid kung makapasok dito mga kabisdak. So, ang problema nga lang, parang hindi na tayo makahila ng lubid. Kasi maglubid tayo dapat apat tayo ni Baliw eh. Eh, nando na, silpakan na yung mga lubid doon.
Hybrid mo kami.
Hybrid kayo?
Limang hybrid.
Ah, baka siguro. Baka hybrid din siguro kung ito mga kabisdak. Basta, maglubid. Kasi ang sabi sa akin, schedule, lubid ako.
Kontrata na, lobo.
So, ha? Sinta. <laughs> Pero ganun pa man, bahala na. Ang importante, kikita tayo. Di ba po? Oh, ayan. Mga kasama ko.
Piso-piso lang.
So, yun. So, yun. Bakbakan na naman mga kabisdak. Alis na naman daw. Ah!
Ha? Mamaya maayos ako.
Hindi kasi pwede mga kabisdak na sasalubong tayo ng sasalubong doon. Ano, may mga kutsing dadaan. Mali kasi ang ano nito eh.
Oo, tamo, oo, tamo rin ano, Kuya Ray.
Dapat pinari ito doon ng barangay sa taas. Wag mo nang, wag mo nang pasukan.
Ulit na
Dapat tinimbre mo na doon na huwag na kayo papasok dahil may aakyat. Hindi yung may masalubong tabi, may masalubong tabi. Mas mahirap to. Mas matagal. At nakaka-disgrasya pa. Kung magkamali, maaaring madisgrasya pa.
Oo. Alam mo mahirap.
Ayan, hindi nga nakaahon yung oo, kulkul. Ayan, kulkul tayo dito.